Magandang pananim nyog na to. 27. 29. 8, 50. 51. 78. Yeah.
78, isang puno lang.
Sangkat.
Galing. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15.
15.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 lang pala.
Mamaya bilangin natin kung isang mamaya.
14.
Subukan natin bilangin lang kung marami, ano pa to? Ay, okay na.
Tigas na? Ha?
Okay na.
Okay na.
Yung balat.
Oh. Para makasiguro guys sa kinukuhang nyog. Kumukuha muna ng balat ng nyog. Kasi makikita mo naman kung pwede na o hindi pa. Sa balat pa lang ng nyog. Mahirap din talagang magsungkit ng nyog. <laughs> Natatakot pag may bumabagsak. Nakakangalay. Nanonood lang ako <laughs> pero nangangalay ako.
Kaharang kasi itong ano ng ano.
<laughs> Yan mahirap pag ano no? Pag may palapa pa. Yun ang mahirap.
Kaharang yung
Pero kailangan din naman niya yan para
ano yung tulungan lang yung kaharang.
hindi siya malaglag. Ha?
Kaharang lang sa yun, dudukutin ko si Rito. Yeah.
Siya, naputol na naman.
Harangan kasi ng langka na to. Ako na yun pa.
Pahinga muna. Saga sana.
Ano ka nahirap pag nabibitin?
<laughs>
Yung balaybay niya. Hindi na tamaan.
Nakalaylay na pero hindi pa na.
Woo! Salamat God.
Yan. Nakuha din. Dami ng tama. Parang sa tao din yan. Manganak ka ng kambal, kailangan matibay yung balat mo. Ano, ilan ang tama bago nahulog?
Daming dapli.
Puro daples. Anong katapat niyan?
At may langka pa kasi.
Yan.
Nakakano. Baka may bungang maunang pumatak.
Dami.
Grabe, lumi. Apat. Lima. Anim. Pito. 19. 21. 27. Ito magandang pananim na ito. 27. 29. 31. 38. 50. 51. And 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. Nako. 66. 67. 68. 69. 70. 71.
80.
Grabe! 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. Grabe siya.
Dalawa na lang, 80 piraso.
Pag ganyan lahat, nako.
Grabe mamunga yun na to. Tibay ng katawan mo. Malaki din kasi katawan niya, no? Malusog.
Lagi kasing natutubigan.
Oo. 70. Grabe.
78, isang puno lang.
Isang
Galing.
Grabe. Baw, ito pala isang puno na to. Isang karga na sa paragos to. Sa bilog eh. Ito araw pa buhay kami talaga. Grabe. Ngayon ako nakakita ng niyog na dalawa na lang ito.
78. Na tumataginting. Ang isang kilo, katumbas ng tatlong nyog.
Ayan. Ang 100 piraso niya, mga katamtaman ang laki, ganyan, like 30 kilos.
30 kilos.
Yan pa lang, kulang-kulang 2,000 na alaga niya.
Talaga. Oo.
Grabe.
Galing.
Isang puno lang. Kaya magandang pananiman yun. Tulad ngayon, medyo mahal. Ni piso ang nyog, walang gasto. Kaya yung kagandahan ng nyog. Tinupramaan namin ito ni Nymphs kasi babayad namin ng nanay sa buwis.
Ayun, marami din. Pati yung kasunod.
Padamihan ng bunga niyo dito. Uwing bawi. Komplikado pagkawit. Kasi nasa tapat ka ng puno. Pag may pumatak, delikado. Ano yung natapalan ng guma? Baliktad.
Unahin ko yung tuyong-tuyo na. Yung delikadong pumatak. Yun. Magaganda. Ano ito? Bilugin. Malalaki ito. Dito ko kay baka.
Ako po. Saan nagbahulog dyan? Diyan sa may tambak.
Oo. Yun. Pag na maganda tama, laglag ay.
Matutumba. Ang mata mo. Dapat may teleskopyo ka.
Maraming ano. Patak na ano.
Huwag mong pisipusin. <laughs> Huwag mong pisipusin. Madukot ang gom. Hayaan mo na.
Maliliit lang pa.
Ipiraw-pitaw mo sa mata mo. Oh. Sabihin mo pag naano mo na. Magyun ka lang, okay na.
Ay, hindi ko bitin.
Bitin na naman.
Ah! Mahirap pag mabunga mataas. Makita yun. Yun!
Hagip.
Salamat, God. Tapos din. Marami pa rin bunga.
Tapos na yung isang puno.
Abot-abot na pangunyan, ano? Bibili tayo tinapay pag patimbang nito. Mayaman tayo sa tinapay pag timbang nito, Tang. Huwag ka mag-alala.
Tinapay ka na.
Ah, maka ano naman tayo. Makatikim ng kinupra. Ka ano lang tayong buto-buto.
Puro bunga naman.
Mabunga pa na eh. Igwang mabunga pa.
Kasiyahan, ilang rawog, ikaw mo sa
Ure digdi lima.
Lima rawog.
78 na pidaso.
Kasiyahan kaya.
Grabe makabunga sa runyog na nay. Bagay yung lahi ka nay. Taga sa ating ko ako. Sarong semana ka, igwa naman. Ano man ko doon sa nagadan sa saro doon sa. Ano, yung gada ang panggunawa siya, eh, Dracula. Matanglay mas kamot pag Dracula tibuon, pagkudkod.
Sige mo sa taas na yan, tanong magbaha.
Iduman ko na na tiyan. Oh, kuray na eh.
Oo!
Ano? Hirap to. Ang mga hukay-hukay na to. Gawa ng baha. Kainis naman.
Hindi magbunga ko yan ay.
Pero bigla latot, sabay payag mo niya now.
Hindi ako malinis.
Daw man ako. Daw pagpatag.
Tanglay. Saan mabagsak?
Kan sa ice. Naubos na, pira-pira to. Uy! Panigunda.
Ba't iba? <laughs> Sa iba bumagsak?
Hindi, kuya. Gigit dito sa suko.
Oh.
Kakain tayong buko.
Sarap ng sabaw nito. Mama.
Sige na, inom na.
Maliga muna. Hindi ganong matamis.
Okay na yan.
Ano? Pamatid uwaw. May palawang ka dyan, tabi, Manis, eh?
Dapat magbakal ka pang palawan. Nganin.
Mabakal sa ako. 400 dyan may get.
Ikaw.
Meron ito.
Thank you.
Yun.
<laughs> Ano?
Rinig ba? Hihingi ka na naman. Ang hininga mo nandito na. Diyos mo.
Si Ilay, hihingi daw sa kasi Poche! No, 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 no. This is mine. Ay! <laughs>
Do, kinadaw ko itong malihod. Delikado. May mga sanga kang istarapol. Bad no. Ang delikado ka lasik. Mabigat pa na mabuko.
Ayaw ni Ilay. Bakit ayaw mo, Lay? Ayaw ni Ilay. Bakit ayaw ni Ilay? Che, ayan, Che, oh. Kainin mo na, Che.
Saan gagawa? Dito doon?
Sinopas na yan.
Oo. Saan gagawa? Doon dito.
Dito na.
Pupunta sila rito. Dapat Biyernes na, no? Dito na. Para.
Oo, Biyernes. Wala nang pasok sila kambal.
Ay, sa mga elementary, mayroon yata na, no?
Oo.
Sila na ang mayroon.
Oo.
Biyernes sa wala sila pasok. Ah, tanda na eh.
Basta hanggang Huwebes. Araroy.
Okay na. Yun na. Ligo ko na kahapon na ito. Balikan ko lang yun. Pa, ano ito, Jambo.